Ganda-ganda na yung dinaanan natin mula <laughs> sa Baguio, umuulan. Yung Kennon, ang ganda na. Tapos pagdating natin ng Dagupan, ito ang madatnan natin ulit oh. Dito na tayo sa may country. Country Kennon Road. Galing tayo ng Baguio. Biro mo yan mula mula Baguio hanggang sa may park ng Camp four. Malakas ang ulan. Kaya tayo nagkakaputi ngayon. Magtatanggal na tayo. Kaputi hanggang ano, hanggang paa. <laughs> Yan o. Hanggang sapatos. May kaputi ano. Buti rito banda wala na. Maaraw na, maaraw eh. Kaya hanggang doon sa lowlands, Pangasinan. Kasi baba tayo ng Pangasinan. Ah, sigurado wala nang ulan doon. Sa Baguio lang meron, ang lakas, grabe. Ang hirap kasi magpatakbo pag nakakapote ka. Hindi ako komportable. Ang ganda yung background natin, oh. Kita, kita. Saan na yung waterfalls? Makita ba? Parang hindi ko makita. Okay, let's go.
Oh, yung aso. Yun ang nakakatakot eh, yung mga aso, biglang tumatawid. Lalo pag mabilis ka.
Huwag na mag-helmet yung mag-helmet yung rider. Ay, Aerox yung babae, oh. Pasok na tayo ng Bonuan, Dagupan. Ganda-ganda na yung dinaanan natin mula <laughs> sa Baguio, umuulan. Yung Kennon, ang ganda na. Tapos pagdating natin ng Dagupan, ito ang madatnan natin ulit, oh. Sana dumaan na lang ako sa kabila, hindi ko alam. Akala ko wala nang baha. Baha pa rin hanggang ngayon. Oh. Kaya dahan-dahan lang para hindi, hindi, ba, hindi tayo aapak sa tubig. Kasi pag nasa likod na tayo ng sasakyan, pag tumigil yan, titigil din tayo. Kaya ma- iapak natin yung sapatos natin sa tubig. Ah! Wag. Wag. Yan oh. Oh, grabe. Mataas pa yan. Eh, tinanggal ko na yung kapote ng sapatos ko.
Hala. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Dagupan, anong nangyayari sa'yo, Dagupan? Wala nang bago. Lumalala yung baha. Hanggang dun. Ito na lang, oh. Tandaan lang kasi pag tumigil yan sigurado. <laughs> Hanggang dun sa may pure gold siguro. Sige lang, dahan-dahan lang. Para di mabasa ang sapatos, tuyo pa yung sapatos natin. Oh. Kaya timing lang natin. Bilisan mo dyan, sarap. Di bali ikaw. Ay! Ah! <laughs> Alam niya, bibilisan pa niya, di tatalsik. Hala, hanggang saan ito? Pambihira naman. Ganda-ganda na kanina sa La Union, San Fabian, Bonuan. <laughs> Pagpasok mo ng sentro ng Dagupan, ito ang bubungad sa'yo. <laughs> Walang pinagbago. Oh, hanggang saan ito?
Hanggang saan ito? Ayun, ay, wala na doon. Ang galing. Oh, wala na dito. Ay, salamat naman. Ah, nakakapagod din ah. Dito wala doon, talagang mababa doon. Kung saan yung mababa, grabe. Talagang malalim. Okay. That's it. Dito na tayo sa bahay.